Ayan, may nagpadala po kay Bombay na para sa gamot niya.
Sheena Auto po.
Apo. Kailangan ka ng I D? Hindi na.
Hindi na.
Sige po, salamat po. Ayan, may nagpadala po ng ano para sa gamot ni Bombay. Tingnan natin sa loob. Ayan, kasama ko po si Chris Chris. Dala-dala natin yung gamot. Ayan, may nagpadala po ng gamot para kay Bombay. Ayan. Galing kay Ma'am Ofelia. Aray ko, bebe. Ayan, karga ko po si Chris. Ayan, ihihatid po natin to sa bahay para kay Bombay. Para hindi siya nalilipasan mag-inom ng gamot. Ayan. Maraming salamat po kay Ma'am Ofelia. Bubuksan natin. Ah, salamat po Ma'am Ofelia. Ah, mamaya po hahatid ko ito sa bahay. Ayan, mukhang marami-rami po ito. Ayan po yung gamot. Ayan, nakalagay ng address natin. Ayan. Tingnan natin siya. Nakalagay pa po siya sa sobre. Buksan muna po natin. Tulog na si baby ko. Oh. Ayan, nabuksan ko na po siya. Ayan. Ay, wow, ang dami. Ayan. Ang dami niya. Thank you po. Oh, wala na. Wow, ang dami niya. Mm-hmm. Sobrang dami po ng gamot para kay Bombay. Ayan. Tapos meron pang mga ano. Same lang po siya. Pero iba siya ng brand. Ayan. Ayan, parehas lang po yan. Alam ko po yung kasi ako ang nagbibili ng gamot ni Bombay eh. Parehas lang po siya pero magkaiba sila ng brand. Ayan, Levetiracetam. Keppra. Ito yung ano, ito yung pinaka iniinom niya, Keppra. Ito yung pinakagamot po niya. Tapos meron siyang ibang brand. Ito po. Levetiracetam. Ano, Focali. Ibang brand naman po itong may green sa likod. Pero same lang naman daw po ito sabi ni Ma'am Feli. Na ni Ma'am Ofelia. Maraming salamat po kay Ma'am Ofelia. Ah, malaking tulong po ito kasi napakarami nitong gamot na to. Mahal din po ang isa nito. Tutuusin, sobrang dami nito.
Ayan, napakalaking tulong po nito para kay Bombay. Ayan, ihahatid ko po ito. Kung hindi po mamaya, baka bukas na. Ayan, maraming maraming salamat po Ma'am Ofelia sa gamot ni Bombay. Ayan, hello po and welcome back to Ate Shenna's T V Vlog. Ayan, nantok na si Baby, mapunta kami sa bahay kasi bibigay namin itong gamot ni Bombay. Wait lang, baby ko! Ayan, dadaanan. Kakatapos lang ni Raymart maglaba. Tap. Ayan, punta po kami sa bahay ngayon. Yung gamot ni Bombay, andyan na. Hatid kami ng gamot. At tapos naman na po siyang maglabada. Kanina nag-live kami, naglaba siya. Tapos ngayon, wala man na kami gagawin. Tambay kami sa
Nagaba. Labianan.
Hmm, mabumum na tayo. Mabumum.
Talaga na akong pako.
Dito na po kami sa bahay. Tulog na si baby. Wala man tao. Alisin mo tong helmet ko. Ayan, dito na po kami sa bahay. Be, alisin mo tong helmet ko. Ilatag mo muna yung bag dyan, oh. Tulog na po si baby karga ko.
Walang tao.
Ay, pasok na po eh. Wala pong tao. Ay, nasa labas na, oh. Ang galing. Ilaw. Wala pong tao. Ayan, tulog na si baby. Hindi, tali mo ata yan sa ano. Hindi yan masara. Tali mo dun sa likod. Walang tao dito. Wala nga. Nasaan ang mga tao dito? <laughs> Tao. Higa ko muna si baby sa loob.
Oo. Sa
Tulog po si Chris Chris.
Pasi pinaka ano niya.
Nagbagsak, nagburusan. Kaya inalik ko na inyo, gamok nilinig ko na sa bago.
Yun. <laughs> Nasa taas yan, inagbaba na.
Naghulog na nga ni, nilinig ko na lang yan. Ang pinaka ano, garo puputulo na pag ano.
Kumayo oh.
Nanlaman ining ano, nasa likod.
Kuya, alam mo, pwede rin kung ano ito ang patungan. Ano?
Sabi ko nga, baka pwede pang i-half body, iputulo na lang itong ano.
Yung kahoy na yun.
Ano man ini pa, plainer ako lang kay ni mga lagade. Hindi pigda lagade.
Hindi mo salat.
Oh, hiwalay mo.
Ilag mo na, hindi akong bahala.
Ay, ang plastic.
Eh, obserbaran ko yung ano. Yung ano.
Hindi mo ini ay.
Yan ang ano, iba mo din. Yung nasa isang sachet, yun yung gamot talaga niya, yung Keppra.
Ano kay ni oh? Si duwang araw kay ni. Na nakakalong na ano. Mga mapatungan.
Mga pangarap yun na eh, patungan.
Wala ko may tayo na pa.
Balyuhan. Kaya si para bilang yun ay tutulong pa.
Si Sal, uh, si ano, Salog.
Ang kaya ng lagadi.
Ade, kayang ano, putulon ano.
Di na kaya pa. Bako man yung kahoy.
Ay!
Oh,
Oh!
Kuya bayo.
Oh! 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 Oh!
mm.
Oh! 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 Oh!
Eh, kalbo nagkakawan mo sa court.
Ay, na.
Ay, kuya niya. Mauwi na na daw siya. Uwi.
Sige, dalagan kayo.
Nas nasangkat ito naman sa may ano, siguro ng ano.
Hindi na yan mariremedyohan pa. Hindi na yan.
Hmm?
Pang-apo na.
Alin?
Yan.
Sabi ko nga, di mo
Ay, kaya nahidap kami kaya paglaog.
sabi ko, hindi, di mo pala nalalagay, bala ko sana. Puro na nga, di mo pala nalalagay, di mo nang video.
Ay, unang nga lang. Mm, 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 mm.
May yung ano.
Hindi na maayos. Mm, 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 mm,
Ano sa tornilyo? Ini oh, pwede patungan ano bang na.
Hindi mo mga papakinabangan.
Iyo. Yung bagang ano, patungan sa ganyan.
Kasi makapal.
Oh.
Ayun.
mm, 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 mm.
Pwede mga ilag sa ano, mga araw. Hindi mo si Onyok. Pwede naman si Onyok.
Na.
Pwede naman po si, ay, si Onyok.
So bago pa sana kay kaso tinapos sila wangan. Nagsarampay muna doon. Pag nag-uran na basa-basa ito.
Dito ka pala din? Punta ka din pala dito? Punta ka din pala dito?
Hinatod mi si Bulong ni Bombay, tapos hinapod ko si Bibi, tutulo na lang daw. Sabi ko tama.
Punta ka din pala dito? Ha?
Na.
Kapag testing ka ito, di mahalo at ito ang papainom mo sa iyo.
Para silang daw ito kaso iba lang ang brand. Pero mumurahin daw yun. Yung daw, yung nakasachet, yun daw ang mahal.
Ay! Oh, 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 oh.
Yan, yan. Humugay ka na, bay.
Boy, bupi, chismoso ko.
May bulong ka na dyan, bay.
Uy, kabulong mo.
Chismoso ka. Hmm, unang alam mo yung gupit naman.
Ang problema lang pag...
Nakatagilid na yan.
Ha!
Pil na pil kayo magtagilid.
Ha! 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 <laughs>
Gitlaon nga niya, nama na yan. Ano, bay? Di tayo na yan pa, luluwas na yan.
Oh, oh, oh.
Di, pag...
Ito, itong ibabaw, pwede pa itong mga ano-ano, tama kapal.
So, anong pagkakagamitan?
Ano? Tara kay riring ka sa ko.
Di man pala mapuputol kung anong puputol, hindi na puputol, di man na tinatablan lagadi. Mahal ko sana putulon, hindi naman yung ano, tapos tatapalan na itong likod naman, si likod laman ay
Hmm, luwas na yan, tanganin maiwas sige.
si Inip pala, ilulas na rin nila, no, gagabaw na sabi ko na niya ako ta. Di man pala talaga yan,
Sunod pala kay Bombay, oh. Kay Bombay pala nakasunod. Oh, hindi ikaw nilalaro ni Bay. Bay, laro mo din nga siya, oh. Oh, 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 oh.
Hmm, hmm.
Mm.
Yung tatablan lagadi, maski sa lagadi sa ano,
Si Boy Kupi. Si Chris Kupi ini. Oo.
lagadi sa bakal.
Chris Kupi.
Nalagay din bakit pa?
Oh.
Puputulon na ba mo, ay, ano ko.
<laughs> Oh. Ano, oh.
Oh, oh, oh. Yan, masipa-sipa yan, oh. Oh, kukuno na, oh. <laughs> Kukuno na, dayaran kong panahon, no. Oh, dayaran kong panahon.
Oh.
<laughs> Oh. Ay, ay.
Wow, wow. Wow, wow. Wow, wow.
Ako naman si Kalbo.
Wow, wow. Wow, wow.
Pagkawata-wata nga gyud gabuhat-buhat sa do. Yuyu. <laughs> Kala gari ang sa nananaginip.
<laughs>
Subag oh.
Ay, si bike inuli inyo.
Hmm, nasaan mo bira?
Bike na.
Ang binili mo baga sa kanya.
Gara.
Nagagamit na ni Kalbo?
Gara, hindi gala ko nga iwalat ng ito mabay pagkaaga. Hindi na natin pagkuling.
Eh, tahapong butasan. Habong ano pa sa kayan duman? Tanggi.
Di mo dito sila sinasakyan ah.
Hmm.
Makanting ano.
Pwede ka na magtukaw.
Gabi ako, ano doon tao.
Lunch break.
Na!
Ah.
Yung mga damit, ilagay mo dyan sa ano, sa basket na ano.
Sa... Oo, mamaya na.
Malawak na pala yung ano, baba.
Bakit?
Ano ba?
Salo. Wala na pagang bahay doon.
Ano ba na? Magiging ina nga niya sa ko yung gilid na yung litra.
Mm.
Dikit na ba na lang. Ano ano dyan aging tubig pagbabaha.
Dahil sa imo, oh.
Hello. Hello.
Dubai.
Hmm.
Hello.
Ah.
Nangihit ka namang alabong baya, tabingi. Oh.
Hello. Bombay.
Hmm.
Tawagan mo si anak Bombay.
Ay.
Pag nabasa ini, nalubo yan.
Tinitingnan nga po pala namin dyan yung uh, drawer kasi nasira siya.
Ano, ano yun? Ano? Ah, sa tubig. Para sa mga ano,
Sayang naman.
Uy, si baby mo.
Tinitingnan namin kung mareremedyo pa ba o hindi na.
lubuan na. Ano siya?
Pag ininawara, maana.
Anong brace? Anong brace na ano? Hindi na ako.
Ah, ay, dahil man dyan mawaklat, magulo. <laughs> Maaram ka, nasa baba na yan.
Nagulong. Nagulong.
Oh.
Nagulong yan.
Mm.
Nagulong yan. Wala ko na magulong.
Mm.
Wala. Mapako kayo kayo.
Mm-hmm.
Mapunta kita kayo. Ano?
Uy, ano si Kalbo yan? <laughs> Pahiling mo si pahiling mo.
Hoy!
<laughs>
Hoy! Andito na Bibi Ching! Andito na! Ang tagal mo!
Oh, ay, dali, ay, baby, dali. Ha? May ball? Oh, may tingnan mo nga, may, may, oh, tingnan mo, may kausap si Wowo mo.
Oh, dito mo na.
Oh, oh silipin mo daw, dali.
Andito ang Bibi Ching. Dito ka, oh.
Oh, silip mo, dali, silip mo. Oh. Oh, itaas mo nga ni Obom. Oh, oh, ay. Ay. Ay, baby.
Andito na may Bibi Ching na ako.
Ay, baby. Oh, mamo mo.
May...
Hay na. <laughs> Bulabog talaga maray, oo. Hello mo na.
Mm.
Hello mo na.
May baby na, oh, may baby, oh.
Uy! Ay!
Oh.
Oh, kargay mo na yung baby, dali na.
Oh. Ang bibing ma... Oh. Mm, Bibi Ching? Mm. Mm.
Mm, oh, wag daw magsubo, oh, wag ka daw magsubo.
Mm.
Oh, ay, ang galing ni Onyok.
Nandiyan si baby?
Mm. Mm.
Laki pa sa iyo.
Oh, nakahiga yung baby, oh. Oh. Huh?
Kargahin mo.
Huh?
Ga?
Si baby? Uray ni kapo niya tao ay baby. Mm.
Hanggang mo na, nag-iiyak! Hanggang mo na, nag-iiyak!
Baby.
Kantaan mo yung baby, kantaan mo. Para mag-alo, dali na. Kantaan mo yung baby. Umasakit nga ni daw siya. Mm.
Huwag ka sa magmimi, huwag ka magmimi.
Umasakit nga ni siya.
Lapit na, dali.
<laughs> Naribong na. Naribong na, oh.
Oh.
Oh. Oh, tapos, oh.
Huwag mong papa, mimi na.
Yan, sige na, harap na. Yan, ganyan. Oh, baby na, baby. Yaka mo, baby. Yaka mo.
<laughs> Oh, tinitingnan ka, oh, oh. Oh, oh, hilo mo niya ko.
Miki.
Atut.
Aja, aja.
Ha? Mm.
Baby. Aja, aja lang.
Oh.
Oh. Ko.
Kausap mo nga yung baby.
Hi, si Mike mo.
Oy!
Mm. Ay, puri maati yung shiri ang balbal.
Maindos ka dyan, maindos ka.
<laughs> Ang galing talaga.
Ang galing mo, ilang paglas mo.
Oh. <laughs>
Tanggalod yan.
Ah, nice one, ah. Ah. Ah.
Mm, daw.
Oo. Baby.
Mm, ayun na, dali, dali, oh na.
Oo.
Kargay natin, kargay natin.
Hi, Kupi.
Kargay natin.
Kangga na, dali. Kangga mo na, Gyo.
<laughs>
Kargay natin.
Kangga mo, pakangga mo na, ha.
Tara.
Mm, sige na, kangga mo na.
Mm, mm, mm. Oh, matabi nga siya. Umalik ka mo dyan, oh.
Kangga mo na, kangga mo na.
Oh. Oh.
Kangga mo na. Mm, kangga mo na, kangga natin.
Dun, dun.
Yun. No. Yun.
No, no daw, oh.
Yun. Huwag mo daw karga.
No. <laughs>
Ay, aba yung kupi. Lawas na ba yun? Ang payo, mati dyan.
Mm. Mm. Ay, kukuhain na yung baby. Kukuhain na. Oo, oo.
Oo, tanggal. Kalong, kalong. Oo, iba, kalungin mo.
Mm, kalong na dali. Alsa mo na. Alsa mo na at nag-iyak na.
Ay, ang galing ni Onyok.
Yan.
Ay, ang galing.
Oo, may bibi.
<laughs> Ay.
<laughs> May bibi na si Onyok.
<laughs>
Cepak mo, cepak mo, pa, pa, pa.
Bubugtian ka na.
Oh!
Ay, ay, ay. Ay, bubugtian ka na.
Ayusin maganda, ayusin mo. Ayusin.
Oh, alam mo na. <laughs> Dali na.
Ayusin mo.
Dali na.
Yun, yun, yun.
<laughs> Dali na. Galing talaga, oh. Oh, ay, ang galing. <laughs> Oh.
Baka mahulog. Baka mahulog si ano. Yakapin mo daw mahulog.
Mm.
Mm.
Ay, ang galing ni... Oh, bantay mo yung baby, ha?
Hawakan mo, baka mahulog. Baka mahulog.
Bantay mo, ha? Ay, ang galing talaga.
Nga, butoy na nga.
Ay, nag-iiyak yung dalawang baby, nag-iiyak. Ay, nag-iiyak talaga yung dalawang baby. <laughs> Nag-iiyak. Ay, nag-iiyak talaga. Ay, hawag talaga yan. Nag-iiyak talaga. Oh, hamag yan.
Si may hawak tayo, si Boylado. Hawak ka ni Boylado, ano?
Ha? Ha?
Hawak ka ni Boylado.
Oh, binubugtian ka na. Oo, oh, oh. Yan, sige, baby. Bugtian mo. Bugtian mo, baby. Sige. Oh. Oh. Yan, tigabi ko niyo. <laughs> Oh. Mm.
Oh, mahulog. Mahulog ng kapit mo.
Mm. Hala.
Mahulog kayo nyo.
Ay, buloy, nag-iilte din. Ay, nag-oolte din yung isa. Ay, nag-oolte din.
Baby ka muna.
Nag-aarte din yung isang baby, oh. Oh, nag-aarte din. Ah, wag yan. Mm. Mm. Ay, nag-aarte talaga.
Ito.
Mm.
Mm.
Pamilya mo lubot, pamilya mo lubot.
Mm.
Pamilya mo lubot.
Mm.
Wag daw, wag.
Oh, anong wag, anong wag kukunin ko?
Ay, ay, ay.
Mm. Mm.
Ayan, patulugin mo na. Oo, oo, binubugtian ka na. Oo, oo, ay, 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 hala ko, kinakadog mo si Onyok. Ay, puray ni Kapo niya talaga. Ay, nag-aarte din. Oo, oo. Sira, alalay mo dun, oh. <laughs>
Nahulog mo. Kumain dyan.
Dali.
Ah, doon tayo sa labas. Ah, dumaan na po kami sa labas.
Oh, dali. Mm, dali, sama na, sama na kay Bubu mo, dali.
Dumaan kami sa labas.
Sama na.
Bye-bye.
Sama na kay Bubu mo, malabas, dali, malabas.
Bye-bye. Bye-bye, Onyok.
O, dali na, dali, tsinelas na. Tsinelas na. O, dara na.
Mm, mm, mm. Ganun ulam.
Yan, alisin mo, yan. Alisin mo na. Ay, very good na si Onyok. Uy, na, alis na yan. Alisin mo na, alisin mo.
Ayusin mo. Ito, oh.
Yan. Oh.
Hindi ka man lulong. Oh, ayusin mo.
Mm, ay, ang galing. Mm, ay, ang galing talaga. Oh. Oh, yung isa pa.
Lagay mo dyan.
Yung isa pa, alis mo pa.
Yung isa pa.
Mm, ay, ang galing talaga ni Onyok. Inalis na, oh. <laughs> Oh, oh. <laughs> Oh, wala na. Oh, wala ka ng patos.
Yay!
Oh.
Yay!
Mm. Oh, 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 yan, laruin mo, dali.
Ayun, lagay mo.
Laruin mo, laro mo. Yan, yan. Mapakwa na Onyok sa'yo. <laughs> O, dali. Suot na, suot na. Oh, suotan mo daw siya. <laughs> Oh, lato mo daw si Onyok. Oh. Hintay mo daw si Onyok. Dali na. Dali, dali. Malayas kayo ni baby. Oh, ayun na. Dali, dali. Takbo na. Ayun na po. Ay, talaga. <laughs> Ito na, oh. Mm.
Hindi na, pagodo nindo yan.
Mm.
Pagodo nindo si Lolo nindo. Si Pupi, malaya si Pupi.
Ilo mo, ilo mo, arog, arog, nagtagilid yun. <laughs> Nagtagilid ka, nagtagilid din, oh. O, sabi mo, yung baby, oh, masali daw siya, oh. Oh.
Higa.
Oh, higa mo daw doon. Higa mo, Sherry. Higa mo doon.
Baho ko daw.
<laughs> Higa mo, ni Sherry dyan, oh. Higa mo siya.
Higa mo doon.
Oh, dali na, higa mo.
Oh, sabihan mo.
Oh, mag-aray-aray, ha.
Ay, aray.
<laughs>
Ay, sana sabi kang aray.
Oh, yan.
Oh.
Oh.
Oh, yan, yan. Oh, oy, mauntok, mauntok siya. Tanggala yan.
Mm, oo. Tabi kayo, baby. Oo.
Kung ano-ano tayo intermission ni Onyok, ay.
Mm.
<laughs> Mm.
Oo. Mm.
Ay, wow!
Yakapin mo.
Ay, ang galing. Oh, alis daw dyan, oh.
Ay, ayaw sa'yo, ayaw, ayaw sa'yo, ako kainin mo.
<laughs>
Oh, oh, yung sa'yo, oh.
Oy, wag mo away si Onyok. Away mo si Onyok. Wag mo away si Onyok.
Ayaw, ayaw inyo.
Oh. Tutoy nga yan eh, oh. Wag mo away si Tutoy.
Yakapin mo, yakapin mo na. Oh, ayaw sa'yo.
Mm.
Tira ka, oh, oh, tira ka, oh.
<laughs> Mm.
Oh, tira, oh.
Ay. Mm.
Tira ka, oh. Oh, oh, oh.
Mm.
Tira mo yan.
Di man ano, tabi ka daw, tabi ka daw sa kanya. Oh, dali na. Mm, nihila ka nga, oh, dali na, tabihan mo daw siya. Uy. Ano daw? Mm. Oh.
Oh, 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 oh.
<laughs> Oh, aray ni Kapong likot na yan. Oh, oh, oh. Mm, at yan, nagsisipa-sipa yan si baby dyan. Lomo. Talagbas na yan dyan. Kapo niyan, oo, oh, oh.
Hoy! Huwag mo.
<laughs> Ay, walang ino. <laughs> Nagbigay ng pati.
Papaluin kita, ha?
<laughs> Yan, yan, gamot na yan.
Kuya, isip ko kasi mo ng Hindi ka na sama.
Yan, lahat yan. Yung nasa plastic, huwag mo daw pakialaman. Diyan mo na lang yan, huwag mong ihalo. Ito, huwag mo nang gruputin yung mga gamot mo. Pagrupitin mo na naman. Isaray mo na. Yan, diyan mo na yung ilagay. Huwag mo nang ihalo-halo.
Pahingi, pahingi ako.
Paputulin mo na lang.
Pininghot, naglaog ang subig sa halong mo. Pero pag, pag singa nagluwa,
Huwag mo nang ipakialaman. Nakuha ka lang pag mainom ka dyan. Ay po yung mag-ano, oh, mag-ama. Kinadug po ni Onyok si, <laughs> ni Chris Chris. Ano? Kinadug ikaw? Oo, oh, magang kinadug siya ni Kuya Onyok niya. No? Wala ka. Nagsusumbong siya kay Papa niya. No? Bombay, oh. Ano, bay? Mauwi na din kami maya, maya, bay. Makikikain lang kami. Ay, nagpaluto po kami pansit, merindahan. Karga ng pakarga kay Papa niya. Onyok, Onyok, magmimerendal ikaw? Shiro, umaylo palamigin mo kay Kalbo. Painom mo sa kanya.
Yan na ano.
Bombay, magsando ka na, bay, pansit, bay!
Parang kape puro.
Bay! Ang galing si Onyok kung nagmimerendal pansit, oh. Hmm. Ayan, mauwi na rin po kami kasi baka abutin kaming ulan. Bye, sandukan mo si Bombay.
Ay, hindi man po, hindi man.
Na, ayan nga po pala, ah, nakauwi na kami sa bahay. Um, si Bibi natulog na. Tapos, nakakain na rin po pala kami. Hindi na kami naka, ano, nakapag-video dun sa bahay pag alis namin. Pero naibigay na rin po namin kay Bombay yung gamot na para sa kanya. Ayan, magpapaalam na rin po ako.